Sabi ni Papa.
Ang sabi
Sabi niya. Sabi niya, tangina, bisikleta na yun ah. Sabi niya. Sabi ko, ha?
Nakaramdam.
Sabi ko, ha? Bike ba yun? Oo, eh, specialized yan eh. Aman. Oo.
Baka umabot bukas.
Baka magkahiwa.
Oo, oh, kapay! Pinakapapa.
Titignan ko.
Dahil nga gastos ko dyan.
Ay, magkano nga? Grabe.
Ano lang po?
Ang gaan.
one eight five lang po.
Wala pa sigurong ten to. Op, op, op. Hindi sa atin yan mga katandem. Pero sana nga. Ehem, kamahalan. Kay Tito Ed nga pala yan mga katandem. Tatay ng tropa kong si Miko. Specialized Epic. Tinitignan ko pa lang, kinikilig na ako para sa kanya. Nabili nga pala itong bike na to sa AMARAH'S BIKE SHOP sa Mindanao. Dito, malalaman natin kung legit ba talaga ang AMARAH'S BIKE SHOP, kung paano nila na-import ang bisikleta mula sa South Korea papunta sa Pilipinas. At syempre, malalaman din natin kung bakit nga ba sinurprise si Tito Ed ng ganitong bike ng kanyang mga anak.
May sa group set.
Zero na ako dyan sa pagbili ng bike. Ikaw na si group set.
Ganda ng gulong mga sir. Bilog na bilog, no?
Idol, saan dito yung one hundred thirty Ipil Street? one hundred thirty. Sige. Pero yung mga ano kasi dito, warehouse ng bike, meron kaya?
Warehouse ng bike?
Oo.
Kasi hindi dito.
Hindi dito? Sige, sige. Ano kaya yun? Oo. Ipil Street, wala namang ibang Ipil Street eh. Tara, umuulan na. Good day mga katandem! Este, good evening na pala. Sa video na to, samahan natin ang Borja Brothers sa pag-surprise nila kay Tito Ed ng Specialized Epic na bike. Bakit nga ba nila bibilhan si Tito? Retirement gift nga pala itong bike na to mga katandem. Pasasalamat para sa mahigit na dalawang dekada ni Tito sa abroad para mapag-aral ang tropa at mabigyan sila ng magandang buhay. You know, hanip sa intro. Mabalik tayo sa kwento tungkol sa bisikleta. Saan nga ba namin ito nahanap? Simple lang, nakita namin yung post ni Philjo sa isang specialized group sa Facebook. Chinat ni Kuya Mon at doon niya nalaman na ini-import ang bikes from South Korea. So basically mga katandem, para siyang pasabay. From South Korea to Pinas, kaya medyo may waiting days mga katandem. Hindi agad-agad makukuha. Kaya kung nagmamadali ka, hindi para sa'yo ito.
Pero kung ang tanong mo ay kung legit ang AMARAH'S BIKE SHOP, aba oo, napatunayan sa video na to na legit nga sila. Madaling kausap at magalang. Sobrang professional.
Ayan yung kotse nila Tito Ed.
O paano? Tama na ang daldal. Tara, surpresahin na natin si Tito.
So una kasi ako doon sa warehouse para makunan ko sila bago dumating. Dito na ako ulit sa General Ordonez. Grabe. Hindi na, dapat hindi na ako maunahan. Ah. Shout out. Shout out kanino. <laughs> Grabe. So ito, on the way na sila dito. Sana tama yung <laughs> nakita ko sa map. Hello? Dito ka sa Ipil. Kumanan ba kayo? Pakanan? Alam ko na, sige, sige. Hindi, nakabike. Diyan kami galing kanina. Oo, sige. Alam ko na, alam ko na, alam ko na. Oh, alam ko ito na yung U M A C. Ah. Dito, dito kami kanina.
Hey! Oh, sakto kargo to ah.
Ba't ka nasa Greg and Sally? Kakain ka na naman eh.
Kakain.
Ay, kainan ba yun?
Ha? Kain na yun.
Ah, ito si Mike.
Magandang gabi.
<laughs>
Saan ka nakarating? Ikot-ikot lang.
Kabila. Kanina, dito kami galing chess, kaya umuulan.
Ah, oo nga, lakas ng ulan kanina eh.
Ito na. Ito na yung susurpresa natin.
Tatanong ko kung dito.
Tito. Tito, good evening. Welcome back, Tito.
Welcome ba?
Ano, pwede mo sumama doon?
Ha?
Pwede mo sumama doon?
Ah, sige, tira, tira ka dun. Pasok ka dun sa loob. Tama
Ano sumama?
No, sama tayo.
mo, tama mo.
Tawag dito.
Sasamahan natin si Kuya Mon.
Pwede ma'am tara niyo, may mga
Eh tayo sa, ano to Kuya Mon? Warehouse ng ano, no?
Post office warehouse?
Post office. Di, meron pala kami ito sa Marikina. Liblib. <laughs> Galing. So legit. Legit pala yun. <clears throat>
Ito yung mga mukhang bike.
May nakita akong trek.
Ah, trek na ako.
Baka ano yun ah. Super caliber. Meron palang ganito dito.
Ah, sa ano?
Hmm.
Ay, sige.
Sige, wait na lang. Sige, ano yun?
Sige sir, pumunta kayo dito sir.
Ayan, waiting.
Sir,
Ayan.
Ay, sige.
mukhang maganda sir ah.
Eto na oh.
Pang ano ata ito, pang...
Ay sir, pa-check na lang po yung both all sides po ng box natin.
Wow.
Sir, pacheck sir ng condition ng box sir.
Oo nga.
Sir, eh, papano ko lang po sir sa ilalim ah.
Sige, sige po.
Pacheck na rin po sir sa ilalim kung may damage po ba siya.
Ah, naka... Wala na.
Sir, nagasgasan lang po ng konti.
Eto, pero hindi naman siya ano.
Hindi naman po.
Hindi po.
Butas lang eh.
Opo. Hindi naman po sir totally pa no.
Wala, malayo sa print.
Hindi pa nasa ano na, sa pedal niya.
Ay, ito.
Then dito rin po sa tatlong check po dito.
Tito Ed, baka maiyak ka ha. Ayan oh. Big S. Sige, go, go, go.
Ay, kasama po ba si sir po?
Hindi, hindi ako sama. Ito na. Kuya Man, kamusta naman ang pakiramdam?
Tambucho daw eh.
<laughs> Tambucho.
Tambucho ng motor eh.
Bali ng palusot nilang magkapatid, ah, tambucho daw yung kukunin dito. Kasi nagmamotor si Mike. O si Miko kung tawagin namin. Siguro hindi naman nakahalata si Tito. Ayan natin. Ayan na.
Nakita na ata.
Nakita. Dapat pala.
Hindi, kailangan ata itawid eh. Dito yung ano nila eh.
Ayos dito, no? Yumak. Saan ako ngayon, Kuya Mon? Saan? Thailand.
South Korea.
Ah, South Korea. Mali pala ako na sinabi kanina.
Ba yan dito o box lang?
Tine-check, dinadouble check lang nila.
Bale, sa South Korea pala nakuha mga katandem.
Sabi ni Papa.
Ang sabi niya?
Sabi niya. Sabi niya, tangina, bisikleta na yun ah. Sabi niya. Sabi ko, ha?
Nakaramdam.
Sabi ko, ha? Bike ba yun? Oo, eh, specialized yan eh. <laughs> Sabi ko, ha? Hindi ah.
Nakaramdam.
Okay na, sir. Kami na lang.
Kaya no, sir?
Oo.
Ah, ito na, ito na. Kami na lang.
Buhatin niyo lang?
Oo.
Magaan daw eh. Magaan daw yung S.
Hanggang ano to.
Ah, ito na. Tingnan natin kung may iyak. <laughs>
Ano ba to?
Ano ba ka?
Hindi, pambuto ng motor.
Akala ko motor ang kukunin namin.
Halika, baba ka.
Baba ka, Tito.
Hindi na, bakit?
Bakit daw?
Ha?
Ba't daw siya bababa?
Bakit ka nga ba bababa?
Eh, pangalan yan eh. Kaputi ko pangalan ko yan.
Ha? Halika.
Hindi na.
Ha?
Wala naman akong pangalan eh.
Wala daw siyang pangalan dyan, Kuya Mon.
Paano ko sa, paano ko sa'yo to?
Ay, bababa ako kung pangalan ko.
Ha?
Retirement gift ko sa'yo yan.
Oh, retirement gift.
Retirement gift sa'yo to.
Ay, ito na, bumaba. <laughs> Yeah.
Ayan. Retirement gift sa'yo to.
Wow.
Ano yan, frame lang.
Ay.
Kaya, kulit ka ng kulit sa amin na bili ng bili ng...
Pre. Frame.
twenty-seven point five.
Gusto niya nang bumili ng gulong. Ng... Eh, ang kulit, pinipigilan na lang namin.
Frame lang daw. Oh, frame lang yan. Bibili mo pa yung kulang. <laughs>
Mga two hundred yung mga...
Ay, ayaw bumaba at iyon daw, hindi niya pangalan.
Eh, hindi ko pangalan yan eh.
Pangalan nga naman ni Kuya Mon kasi. Mali naman nga naman, Kuya Mon.
Hindi. Retirement gift yan.
Retirement gift.
Oo.
Wow.
Ingatan mo.
Galing nga pala kasi ng abroad si Tito Mon, mga katandem.
<laughs>
So yun, ang na regalo ng magkapatid.
Hindi marunong, hindi marunong ma-surprise yan eh.
Kaya nga eh.
<laughs> Yung sa C D nga gusto itapon eh.
Wala, wala. Wala, wala surprise.
May regaluhan ng C D. Wala lang. Pero alam natin masaya si Tito.
Kung nasa na yung, yung Eknal?
Ha?
Yung Eknal.
Yung Eknal, kukunin pa lang.
Kukunin pa lang. Gusto ata yung Eknal eh.
Baka gusto mo yung Eknal, yun na lang. Sige.
Hindi, benta namin ni Air.
<laughs>
Ate kami rin.
<laughs> Yeah. Congrats, Tito.
Salamat. Congrats.
May shoutout mo ba kayo kay Tita?
Dapat,
<laughs> Tatampo yun.
kay Kuya Nap na lang natin pa Kay Kuya Nap na lang.
Ayun. Kay Kuya Nap. Ayun.
Eh hindi.
Kompleto siya sa mata gamit.
Eh paano yung fork? Puputulin yung fork. Yung orange na ilalagay dyan.
Gusto mo, gusto mo ako magbuo.
Naku po yung orange. Alam niyo na yun, mga katandem ko ano yung orange. Pongkan na pongkan.
Pasok ka ba bukas?
Wala.
Ay.
Kaya nga lang tayo.
Nakaabang nga ako eh.
Shoot yan, shoot.
<laughs> Kuya Nap.
<laughs> Mo ba kung ano to?
Ha?
Tambucho.
Oo, siyempre, specialized yun.
Basta specialized.
Ayun.
Pero yung laman, hindi mo alam yung
Oo. Hindi ko pa alam kung anong klase.
Naku po, Tito.
laman. Bukas mo malalaman.
Ano malalaman.
Oo.
Baka umabot bukas.
Baka
Oh,
Bubuksan niya.
magkahiwa.
wag mo nakapain. Pinakapapa.
Titignan ko.
<laughs> May langgam sa loob yan. Kinakapapa, kala mo, ano yan?
Oh, may bukas.
Tito, carbon ba?
Oh, may.
Ha?
Pitsa ng madyong.
Ah, may gulong yan, may
<laughs>
Picture na joke.
biglang pipitikin.
<laughs> Naku po, Diyos ko po mga katandem. Kataon lang na madilim ang kuha natin.
Oo nga, no? Kaya pala maganda hapon.
Pero laban to. Hmm.
Pero, oo, di, bukas mo na malalaman kung ano to.
Hindi,
Tingnan natin.
Oo.
mabubuksan yan ngayon.
Mabubuksan, no?
Mabubuksan sa bahay. So, punta man tayo sa bahay.
Hindi.
Pwede.
Silip, silip.
Oo.
O, tara.
O tara, punta kami doon.
Hindi ko alam kung anong kulay eh.
Eto, may tumitingin. <laughs> Ano daw kulay?
Pina-flashlight pa nga. <laughs> Oh, ano?
Ano kulay?
Kulay plastic.
<laughs>
Yan lang, hindi mo makikita yan. Bukas.
Ang saya, ang saya.
Kaya gagawin mo, gagalingan mo paliwanag.
Oo.
Oo. Na iyan.
Putang ina, gagalingan niyo paliwanag sa nanay niyo.
Oo. Tita.
Siguradong patay tayo, Eric.
Tita, hindi ko alam kung isasama namin to sa video.
<laughs>
B T S to, B T S.
Sushoot ba to?
Dapat nakababa yun.
Yun nga eh. Kaya nung sinakay namin yung Merida ni Joshua,
Baba mo yung isa pa.
Hirap.
sakto eh.
Ito ngayon ang problema namin.
Pag ganito. Hindi, makakaangkas ka naman kay Eric eh.
Tarantado.
Boom! Kakayanin niya.
Grabe. Salute sa magkapatid. Salute. Grabe.
Ha?
Retirement gift para kay Tito.
Teka, teka.
Pawing-pawi ang pagod sa abroad. Sana all. Yeah.
Tapon na lang to sa...
Eto, pagkakasyahin lang.
Hindi, Miko, kakasya sa sa isa. Yang malaki ang tiklupin.
Yung malaki yung titik.
Salamat, Yumak. <laughs> Safe na safe ang frame.
May butas to eh, natama lang.
So legit yung sa South Korea, ano Kuya Mon? Ano pangalan nun yung shop nila?
Piljo.
Ha?
Ito pala meron no, AMARAH'S Bike Shop.
Ayun, AMARAH'S Bike Shop. Tingnan natin yan.
Pero pero meron sila sa Philippines yung ano.
Oo. Amaras. AMARAH'S Bike Shop. <clears throat>
Sumpa.
Nice, sukat na sukat. Ngayon, meron din sa pen.
Lalo ako hindi ma lalo ako hindi matutulog niyan.
Empre. M.
Hindi na nga ako natutulog eh.
Congrats, Tito.
Salamat, Shopee.
Ayun, salamat, Shopee. <laughs>
Salamat, Shopee.
O, siya, siya.
Ay, Rick!
Ha? Hindi pa, hindi pa. Sunod ako. Saan ba daan dito? P P.
Ikot-ikot ka lang dyan.
O, nakita nyo na kung bakit binike ko. Kasi nga, malaki yung box. So, habol tayo. Pero hindi ko na kukunan. Doon na tayo sa bahay ulit nila, pare ko eh. Isa rin tanong ko nun sa sarili ko nung sinabi sa akin ni Kuya Mon na bibili siya ng bisikleta sa South Korea. Ah, kinabahan ako kasi wala pa rin akong alam na gumawa nun eh. So ito yung patunay na legit talaga yung AMARAH'S Bike Shop. So sa mga nagbabalak, pagka nag nagkaubusan ng stocks dito sa Pinas yun, pwede tayo sa South Korea. <clears throat> Tignan natin yung packaging kung kamusta ba.
T V.
Uy, ano
Hindi. T V.
T V yan.
Ay, naku. T V? Gold Star, ano yan? T V talaga?
T V nga.
Opo.
Specialized na T V.
Specialized T V.
Ano hinahanap niyo? Buti.
Cutter.
Milo, meron akong ano dyan.
Ito, bigay sa inyo na.
Sabi ko na eh.
Kinakapapa.
May gulong eh.
Po, ano po?
May gulong.
May gulong daw. May gulong.
May gulong na yung mga T V ngayon para hindi, hindi na nahihirapan ilipat.
May gulong. Ito na.
Ito ang dapat ko.
Mm, B M X.
Hmm.
Pambabae ma.
Pambabae daw.
Yun.
Yun.
Ayun yung para kay mama.
From South Korea.
Ba't may ganyan?
Freebies.
Aba ba? Siyempre na yun.
Parang lahat yan.
Ang hirap kumuha, tatangkad nila. Dito tayo sa hagdan.
Oh, oh.
Buuin na nga lang.
Ano tawag dito? Hindi quick release yan na ano.
True axle po.
Through axle, pero nasa ng ano niya?
Wala, hindi natatanggal.
Yung mismong allen na po siguro.
Ano siya? Allen.
Hmm.
Hindi.
Through axle, pero
Paano ba?
Kabolt, kabolt na yung mga uso ngayon.
Hmm. Ay, ito, ito, ito na yan.
ano nga tawag dyan?
Kabolt.
Abo?
Oh, bot.
Sunod din sa
Binobolt na.
<laughs> Abot.
Kabolta. Kabol.
Power saddle ba to? Hmm. Ano yung
Marami tayong allen.
Grabe, ang laki pala ng likod nito.
Uy, parang plato nga.
No? Sarap iahon nito sa A F P. Uy, previous yan.
Freebies binigay mo.
Ganda.
Ito maganda.
Specialized din.
Cheap na.
Ayos dun ah, kay Amara.
Kami kasi.
Grabe to.
Sana yung pagkain?
Ano, tatanggalin ba natin? Bubuin nyo?
Parang kaya ba natin yan?
Puro ano lang naman to eh, di ba? Ay! Bolt? Allen? Sa gulong.
Kailangan alin.
Hindi, tsaka may tamang pihit yan eh. Lagyan na lang natin bukas kay Kuya na.
Ah.
Tapos Dior ito.
Ay, ayaw.
Ito oh.
Higupin ko na lang.
S L X.
Malaki nito.
Higupin.
Abangan niyo yung sasalpak na ano doon na fork.
Itong ano nito.
Mga freebies lang.
Siguro Judy. Ay no, Judy. RockShox sa Judy. Oh my God!
Hmm.
Mga bangas din.
Mahaba ang stem.
Yan ang service mo?
Oo.
Wala nang gasolina yan ah.
Ito na yun. Kaya nga ma, sabi ko sa'yo, smart move ito eh.
Dadagdagan mo siguro bigay mo ano. Wala nang gasolina yan.
Tulog ka na. <laughs> Tulog ka na.
Wala akong tools niya para <laughs> buuin yan. Tsaka magpuputol pa ng manubela.
Sticker. Hindi yun.
Kutkutin ko ba?
Wow!
Timber power.
Uy, paano natin maya babalik yan doon sa kahon?
Ha? Paano natin may babalik?
Ay, babalik yan.
Ay,
Ito kasi.
Grabe, ang dami ng freebies, no? Cascade. Specialized Cascade.
Parang puro de Rossi.
Wow! Ito, taillight. Panty.
Okay, paano Pilipino, paano babalik ngayon yan? <laughs>
huli ko ng kable nito. Oh, balik natin.
Kaya mo na yun.
Okay na, kanina ko pahawak eh.
Pero at least walang gasgas, no?
Oo.
Yung side din.
Pagkakapa.
Na-excite ako nung sinabi, andito na raw sa Marikina.
Bukas na ulit.
Bale, meron tayong ano, teaser. Bukas ipapagawa. O yun, pinag-is, ayun na, kinuwarto na, oh.
At pinasok na nga.
Kinu- secured na, secured.
Lock mo na lang yan.
May sariling kwarto pa, oh. Ayos na, secured. Bukas ang pagbubuo, abangan niyo yan. O ano?
Agoy.
Sige. O ha? Huwag na tayo. Ayos na. O. Hanggang dito na lang yung video ko mga katandem. Ah, uh, i-upload ko to tapos susunod ko yung ano nun, build. Tingnan natin kung paano i-build yun. <laughs> Built bike siya pero papalitan yung fork. Yung group set, hindi na siguro kasi masyadong overpricing ngayon ang mga group set. So okay na muna yon. Wala lang, natuwa lang akong kunan yun kasi hindi dito binili yun sa Pilipinas, sa ano yun, ibang bansa. Tapos, sinip lang. Kaya ano una, medyo uh, <clears throat> doubtful pa ang pakiramdam nun. Pero yun na, dumating. Sobrang legit talaga yung sa South Korea. AMARAH'S Bike Shop. Mabuhay kayo. Hanggat gusto nyo. <laughs> O, paano mga katandem? Ako nga pala si Eric. Thank you for watching. Hanggang sa muli. Ride safe.